Good morning po. So ayan, uh, madaling araw pa lamang po kanina ay hinuli na namin ng aking kapatid itong baboy mula sa kulungan at dinala nga po namin sa slaughter para ipakatay dahil ngayong araw nga po ay magluluto kami ng lechon sa isang kakaibang paraan na kung saan po ay makakatipid tayo sa oras at syempre sa gastos din po. So pagkarating po namin, isinabit lang namin itong baboy para hugasan at linisan kasi uh, importante po na matanggal natin yung mga dumi sa balat nito at yung mga natitirang buong dugo sa loob ng katawan. So ang kasunod lang po natin kailangan gawin dyan ay panatilihin na nakasabit hanggang sa tumulo ito at matuyo kasi importante po na tuyo na yung baboy bago natin ilagay yung sangkap at ituhog sa lechonan. Kaya ang ginawa ko po habang uh, pinapatuyo natin yung baboy, pumunta muna ako sa palengke para bilihin yung mga kakailanganin nating sangkap. So ayan, uh, tingnan natin kung ano ba yung mga sangkap na nasa loob ng plastic. Unang-una po, nandyan yung dahon ng sibuyas. Ito po yung sibuyas na medyo malalaki. At ang kasunod naman po na nandito sa plastic, so sandali lang, ah, ayusin lang natin mabuti ito. Ayan po, ah, may dahon ulit ng sibuyas. Ito naman po yung maliliit na pangkaraniwan nating nakikita sa palengke. At nandyan din po yung uh, lara o yung bell pepper kasi uh, alam naman natin sa anumang lutuin ay uh, mabango at masarap uh, isahog itong uh, bell pepper. Nandyan din po ang bawang at sibuyas, syempre. Ang kailangan lang natin gawin, pagsamasamahin ang mga sangkap na yan, uh, haluan natin ng mga ibang pampalasa, asin, paminta, betchin, at uh, ilagay natin sa loob ng baboy. Uh, importante din po na ilagay natin itong uh, liquid kasi nandyan yung mga uh, lasa ng mga sangkap na pinagsama-sama natin kanina. Ang kasunod po natin kailangan gawin dito, uh, tatahiin natin itong uh, tiyan ng baboy saka itong leeg kasi importante po na, ay ayan, nandyan din po pala yung um, lemongrass or yung tanglad kasi uh, importanteng importante po na sangkap yan ng isang lechon. Alam naman natin na basta lechon, manok man yan, baboy, hindi pwedeng mawala itong lemongrass. So ayan, uh, ilagay lang natin din ito sa loob. Uh, hindi naman ganun karami yung ginamit natin kasi itong baboy na ito ay siguro hindi na namin natimbang pero uh, estimated nasa twenty-five kilos lang ito. So ayun nga po, nabanggit ko kanina, ang kasunod natin kailangan gawin ay tahiin itong tiyan kasi importante po na uh, ma-close natin yung hiwa nito kasi kailangan hindi po lumabas yung mga sangkap na inilagay natin. At ang kasunod po, ayan, uh, siguro hindi pangkaraniwan na nakikita nyo na nilalagyan natin or naghihilamos tayo ng coke sa baboy kasi Ah, makakatulong po ito para mas maging mapula yung kulay ng baboy or ng lechon kapag naluto na. Kasunod naman po, ayan, ihanda na natin yung apoy na paglulutuan natin. Ito nga po yung kakaibang paraan na instead na sa uling or sa baga, ah, ito po ay sa apoy natin lulutuin. Ah, sa paraang ito po, malaki po yung matitipid natin kasi hindi na po tayo bibili ng uling kasi medyo may kamahalan po ang uling. Sa paraan pong ito ay, ah, makakatipid tayo dahil itong mga kahoy na tuyo na gagamitin natin ay pinulot lang natin sa paligid. So ayan, hanggang sa lumaki na po yung apoy at, ah, inilagay na natin itong baboy sa may gilid at, ah, kailangan lang po na tuloy-tuloy nating paikutin yung baboy. Ah, mas maganda po kapag ganitong, ah, nagsisimula nating pinapaikot, ah, mas malaki yung apoy na medyo tumatama dun sa katawan ng baboy, mas maganda po. Hindi naman siya masusunog as long as na dire-diretso yung pagpapaikot natin. So ayan, kailangan lang natin ng tuloy-tuloy na pagpapaikot hanggang sa mapapansin nyo na nadadry na at nag-, nagiging kulay brown na itong baboy. So itong pagpapaikot natin ito, ah, nasa fifteen minutes na to. So tuyo na, medyo pumupula na siya. So after thirty minutes to, ah, twenty minutes siguro, ah, ito na siya. So ayan, stop lang natin para mas makita nyo. Tuloy-tuloy lang yung apoy, ah, sa simula, ah, mas malaki, mas maganda. So ayan po, ah, mas mabilis yung ikot, mas maganda. So ayan, ah, ayan, medyo may namumuo ng brown sa may likuran ng baboy. Ah, nasa thirty minutes na po kasi natin na iniikot ito. Habang, ah, nauubos yung ating mga kahoy, lumiliit yung apoy, ah, sumasabay rin naman ng naluluto yung ating lechon. So ayan, ah, more than thirty minutes na, ah, forty-five minutes na ito. Ah, mas, ah, brown na siya, mamula-mula na siya. So ayan, ah, med-, kapag medyo mapula na siya, ah, bababaan lang din natin yung apoy natin kasi, ah, yun, nandun na yung tendency na masunog na. Ito, ah, almost one hour na nating pinapaikot itong baboy. Ang sekreto lang din dito, ah, mas maganda kung, ah, hanggat kaya nating punasan from time to time yung baboy, mas magiging makinis siya. Kung mapapansin nyo, ah, medyo may mga line siya ng black kasi hindi na namin napunasan ng mabuti yung baboy kasi nga medyo mainit na lumapit dun sa apoy. Pero wala namang problema dyan, hindi naman makakaapekto yan sa lasa. Nandyan naman yung, ah, sangkap.
So ayan, uh, nasa more than one hour na namin, halos paluto na itong baboy. Siguro nasa thirty minutes na lang natin hihintayin at uh, aahunin na natin ito. So ayan, natapos na po yung uh, one and a half hour, luto na yung ating lechon. Shout out kay uh, Tol Raymond, isang kaibigan natin mula sa Bukidnon. Siya po yung nagturo sa amin ng sekretong sangkap at pagluluto. So i-share ko lang yan kapag siya yung gumawa ng lechon. So ganyan po kapula, kakinis yung balat kasi masipag siyang magpunas. Pero yung aming ginawa kanina, uh, yun din naman yung lasa, yun din yung lutong. Yun nga lang, nagkulang kami sa pupunas kaya medyo may line siya ng itim. Yun lamang po at maraming salamat. Sana po ay may natutunan kayo sa pag-share namin itong uh, pagluluto ng lechon.